So what's up, mga amigoys? Ayon ako diri ka sa bilyaran, walay dula karong billiard, mga amigoys, kay lapang giayo ang bilyaran kay guba na kaayo ang hanig, kapiti daw ang tawag ana. Ayun, amigoys, naa na ang mga mo refer sa bilyaran. <clears throat> Ila nang alisdan og bag-o para nindot ang pagdula sa mga manunula diri sa bilyaran. Mga billiard boy, mga billiard gamers. Ayun. <clears throat> Mao gini pag anha na ako diri, mga amigoys. Imbis nga mo tan-aw kog dula og billiard, wala di ay billiard kay ilgi ayo pa di ay mao na nga video na lang pud ko sa giunsa pag unsa dai ni pagtaod sa billiard, giunsa pagguba. Ay mao day na siya nga gipatungan sa kapiti, simento day na, mga amigos. Kaya pala sobrang bigat day na pagdala nila dere. Grabe, bugata gyud ay o mao na day siya kahoy ng sikadaplin. Ano siya, mga amigos, o simento day nang sa tunga. <clears throat> Mao day na siyang dili gyud siya basta-basta siya malumping o malubyok gyud siya ang kuan kanang kapiti kay naa simento mo day ang sulod ana day, mga amigos. Ayon, gibutangan pa na siya og pataptan pa og kuan epoxy para gyud nindot jud siya. Ang mga bangag-bangag gi-refer pud siya ng mga ginagmayng bangag ana sa simento, mga amigos. Ibutangan pud siya og epoxy para gid siya mapatag gid siya kaayo. Mao na sila, mga amigos, ang mga alayuhay. PM lang nako, mga amigos, kay kinsa ina ay mga bilyaran diha nga i-refer na. Mao ni siyang kapiti. Mao ni siya ang mo repair sa inyo ang bilyaran, taga Dapitan City. Ayan, ingna lang ko ninyo, mga amigos, kay ako ra po ni siyang ingnon ang tagya sa bilyaran kay ang nakaila aning tawhana nga katong pag tagya ra pod ani sa bilyaran. Mao ang nagkuha sa inya kay maayo ni siya mugama og mo refer og bilyaran nga guba. <clears throat> Yes. Inana din na siya, mga amigos.
Ayuhay sa kuan di ay. Bilyaran.
Ayan oh, medyo nahamis-hamis na na, amigos, iyang anak pahuway pa pod okay wala pa may hawidtan. Nagkalisod na siya og slice sa kapiti, mga amigos, pero nakahuna ano ako ani, mga amigos, nga daghan kong cutter didto sa amuang balay. Una-huna kog uli ani para ako ni siyang hatagan siya unya. Para sayon ra kayo, easy ra kayo pag slice niya sa gamit ang cutter blade. Kana, mga amigos, manggod kay Durco blade man ay ang gigamit niya, piki ra po ng pagka Durco blade karon. Ang mga Durco blade manggod karon kay dali ra kay sa mahabol oh.
Na dili pa gyud siya straight pag cutting niya, amigos, kay blade ra ang gigamit, mubo kayo, mas nindot pa jud tong cutter blade nga kay naay hawitanan. <clears throat> So yun, mao na siya, mga amigos. Karon wala pa jud na ana diri kay na may nakabalo nga karon daw na sila mag repair anang kuan bilyaran, mga amigos.
Lagi kuan ko pa. Dakpan ka.
Ayun o, tingnan nyo, mga amigos. PM lang muna ako, amigos, kinsa tong mga naay guba ng bilyaran nga gusto pa ninyong ayuhon aron makadula mo, mga amigos. PM lang mo kanako. Kay nakoy nailhan na nga mo repair gini sila, maayo gini siya mo repair. Ang pangayo di ay sa pag-repair niya, mga amigos, kay 1.5. Ayun o, mo na siya, mga amigos.
YouTube na po.
Ya ara ning gi-stapleran, pang stapler jud ni sa kahoy.
Ano to Facebook ko?
<clears throat>
Dahan kami kaila man.
Kailangan na adjud siya ay muhawid ana, mga amigos, tigbira aron siya mo inat gid siya ba. <clears throat> Medyo pagaw jud ko, mga pasensya na mo, mga amigos, nga pagaw jud ang akong pag-vlog karon, pag-istorya. Ayun, naanay mga naghulat dire, mga amigos, nga excited na sila mo billiard sa bag-ong maayo.
Anong gialistan mo?
Ayun o, mao ni siya ko andari o referee si Yan Yan. Mao ni referee diri, mga amigos, oh. Maayo kay mo referee ng bata ana. O nanay mga nakamotor, nakahulat na sila diri, mga amigos, kay gusto na sila modula aning bag-o nga kapiti ka nindot daw ni kaayo dulaan. <clears throat> Medyo hapit-hapit na gina siya mahuman, mga amigos. Ayun oh. Hinahinaya na nila og inat. Grabe, dili po na siya lali, mga amigos, kay kailangan po na naa kay kauban nga mobira gid siya aron gid siya mo sakto gid siya pagkuan ba, hugot-hugot gid siya pag butang anang ng <clears throat> stapler nga dako. Sabay po siya dukdok, mga amigos, aron gid siya mo pantak gid siya sa kahoy ba. Ah, inaana gid na siya ang paagi gid ay. <clears throat> Alright, mga amigos, sumana ninyo ang ako ang video and then share, like and subscribe my YouTube channel. Ayaw mo kalimot, mga amigos. Kay dugay na ko ga video video, pero ang ako lang kalingawan lang ni, basin dai pohon maluoy na ko si YouTube. Maawa sa akin si YouTube. Kasi marami na po akong video. Okay lang naman, maghintay lang po ako na kailan po ako bigyan ng sahod ni YouTube. Kasi po eh <clears throat> alam ko naman pong hindi pa ngayon mabigyan ako kasi ano, hindi pa masyado ako marunong mag-vlog-vlog. Okay lang naman to. Siyempre, pawala po ito sa Sa stress, mga amigos. Happy happy lang. Ayun. Kasi ngayon, mga amigos, eh minsan nga mahiya. Minsan lang ako magba-vlog kasi ano eh, nahiya po ako minsan sa cellphone ko kasi yung cellphone ko eh ano lang po to, Tecno lang po kasi ito yung pang vlog ko eh. Hindi pa po ako makabili ng mamahalin na cellphone. Okay lang naman to kasi ito lang kasi ang ano ko eh. Ito lang ang nabibili ko eh. Tamang-tama lang sa pera ko. Yes, ayun na si Kuya oh. Malapit na matapos to, mga amigos. Very excited na kayo ang mga billiard boys dire. <clears throat> Don't forget subscribe my YouTube channel, mga amigos, mga madlang people. Alright. Mao din na siya, mga amigos, mao yun ang nag-test jud ko pag ayun, oh, gigamit na ang akong cutter. Nanam ko'y cutter diya, mga amigos. So ako na na siyang gihatagan kasi kanina pa lang eh, nahirapan na siya paggamit sa kanyang blade. Ayun oh. <clears throat> Mas maganda kasi ang cutter gagamitin. Yan ang blade na Dorco. Galing po yan ng Korean surplus pero bago yan, hindi yan nagamit. Ayan, mga amigos, oh, tingnan nyo ang paggamit ng ayun. Napakatalas ang cutter na binigay ko kay kuya. Ayan po, binigay ko sa kanya kasi naawa po ako sa kanya eh. Blade lang ang ginamit niya. Dorco nga pero madali lang po yan maano. Dali ra kay mahabol. Mahabol lens, alright. <clears throat> Ayun oh. Ang tag-iya diri sa bilyaran mao na si John Rex. Nabusog na busog kaayo. Gahulat na pud ang uban diri, mga amigos, gatagad na pud sila kay kanus ay gid mahuman gari. Very excited na pud kay sila mudula sa billiard. Ag ako pod magsulay-sulay ra pud kog dula di, mga amigos, kay makalingaw na pud kaas tanan kay wala koy lain nga lingaw sa among balay. Moanha ra ko diri, mga amigos, aron lang <clears throat> dili ra pud mingaw kay ang akong kinabuhi. Gusto na ko makita ang akong mga amigo diri nga sing ga billiard, malipay ra pud tan-aw nila, mga amigos. Video ra pud ko. Ayun na. Grabe, mga amigos.